May, may langis kasi itong tunog oh. Aray. But sigunyal pa naman, no?
Pareha sa sa one eighty ba?
Oo.
Ihaw yun eh.
Oo. Eh, sige, drain mo muna langis. Titingnan natin.
Ito lang mga ano.
Oo, kasi kitchen oil, kitchen oil to eh.
Sa may ano siya, may leak na siya. Doon sa may ano siya kanina.
Oo. Kailangan talaga alagaan.
Mamaya taga magkito ko ninyo ako.
Malaman natin yan. Kung may langis pa, nasa makina yung problema.
Na ako, na kay tutula. Ah.
Yung tunog na yun, kayod eh.
Oh, Francoy, Francoy, Francoy. Ana, dire.
Kan malaglangis sa bahay. Ilang M L ang gidagdag mo, sir?
Ano lang boss, yung ito, ganito lang oh.
Yung banto?
Pero ano lang, hanggang dito lang.
Ah, uh, ito sir, sigurado makina.
Hanggang dito lang inilagay.
May tama yung makina mo ito. Itong tunog, itong ano?
Francoy.
Oh.
Wa, na
Makina to sir, iwan mo to. Gastusan mo talaga yan.
Ano hindi. Papalitan mo na yun.
Oh. Kaya kung gidagdagan mo langis yan, ang ano kasi payo ko sa inyo, yung mga motor na kahit bagong change oil, pero pag napansin nyo may mga tagas, pagapan nyo na kasi ang oil seal, magkano lang? one hundred, ah, wala, wala pang one hundred. Kasi kung araw-araw mo ginagamit, unti-unti tatagas, taga hanggang di mo mamalayan, naubos yung langis. Sayang, gastos pa naman to, mahal pa naman to. Ang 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 cylinder block nito tatamaan.
Doble lang sa ano.
Pwede yan ibalik kasi chrome bore yan, chrome bore.
Samok ba? Samok.
Ngayon, ang connecting rod, kung ang nangyari, nasira yung kuwan lang, yung bushing, okay lang kasi ang bushing nasa two hundred plus lang isa. Tapos palitan natin kung buo ang tama, pati pin.
Yung sunset kasi nung nasa loob.
Oo.
Thank you very much, boss. Ah. Sana ako.
Hmm, maraming salamat din. Sige po. Ingat po, ingat po.
Boss, hintayin ko yung mga ba?
Ah, sige sir. Pagpasensyahan mo na yung boses ko, ganun talaga yon. Ayo sa inyo ulit ha. Ang motor nyo, alagaan nyo sa langis. Langis, langis mahalaga. Tulad nito, oh, sisira na oh. Oh. Huwag niyong pabayaan sa langis. Yan, ang katok na. Magkano gastusin na? Baka abutin pa fifteen mil to. Crankshaft. Sira yan buo. Magkano yan? six thousand plus. Ang langis, magkano? three seventy-five. Ipagpalit mo ganyang halaga. Sus. Wala. Drive ng drive lang kasi. Kamura-muras langis. Pabor sa mekaniko. Eh kayo, nagbigay tayo ng mga tutorial, hindi naman talaga umano.
Wala.
Sira to, buo to. Okay lang kung pin.
Pila.
Pati pa block.
So, kung niya.
Nasira ang oil pump dahil wala nang langis.
Ungi. Ungi, boss.
Ba, katok. Pinabayaan sa langis, hindi nag, hindi nag change oil.
Yan,
Ulit ha. Ito, tingnan nyo mabuti oh. Pag tinamaan yung pinakabusing niya at saka yung pin, okay lang busing. Kung pin, buo talaga palitan. Pero kung busing lang, kaya natin palitan ng busing lang. Pero itong hitsura to, sigurado to. Nabiyak na. Ito lang, dili ito matanggal ba? Fresh lang yan. Yeah. Alisin mo lang tong balancer. Ayan. Ito, mahal-mahal pa naman to.
Wala na.
Yung
Gaspang na. May langis, langis na yung nandiyan kanina, hindi na kulang eh. Tuyuan ito ng kulang.
pwede pa to. Ah. Sana busing lang. Pakit, ipakita naman natin sa video pag baklas. Pero pag di busing, anak ko, mahal pa namang yawar.
Buong siya.
Big makina, sobrang dumi oh. Ito na. Yung sinasabi ko talaga, na alagaan yung motor sa langis kasi ang langis three seventy-five lang. Ang bayad sa change oil, fifty pesos lang. Ngayon, nagsige na akong daldal. Bakit? Ako na problema sa motor nyo. No? Ako na problema sa yung motor. Tulad nito, tingnan natin ha. Oh, kita nyo? Oh, three seventy-five, magkano kapalit? six thousand seven hundred. Diba? Napakarami ko nang ginawa ang ganito na pinabayaan, pinabayaan sa langis. Sus. Okay, panoorin nyo. Diba? Sabihin naman sa mga baser, mano-mano. Napakarami ko nang ginawa niyo. Napakarami ko nang ginawang ganito. Mano-manuhin ko lang. Diba? Sana, busing lang sira. Pag pin, ah, bili ka talaga ng ano, sir. Oh, ay, sus, di na ako kamali. Wala, oh. Dali yung pin.
Oh. Dahil di siya madadali. Bakit? Paano hindi madadali yung pin nito mga kapawis? Eh ang langis, wala na. Eh, sabi ng may-ari, natuyuan, pagkatapos dinagdagan niya langis. Wala. Sira cylinder block, sira yung oil pump gear, sira yung kuan, cylinder head. Eh, patay, kamot sa ulo, baka bay abutin twenty mil. Wala. Meron mga ako mga budget-budget meal dyan. Oh, budget, budget meal man tayo. Kaya natin paganahin yung motor na paganahin natin yung motor. Nagumastos lang siya ng mga higit sampung libo kasi may mga parts out tayo. Pero ito namang ibang mga customer kasi, pagdating naman og mayroong problema, hindi aware. Sabihin agad na bago lang ginawa. Sus, magaya, minsan mainis ka. Papalitan natin ng brand new, wala din pera. O tapos ang mga nanood, magagalit sa akin kasi sige ako bagutbot. Hindi bagutbot. Ang akin lang talaga, pinapayuhan kayo ng tama para yung motor niyo alagaan sa langis kasi ang kapalit ng nito, hindi lang ito sira, pati cylinder block niya, napanood niyo yan? Yung pain niya, wala. Siya na lang pabilhin ko kasi pag ako bibili kasi, ngayon pag ako bibili, mag, magagalit sa akin yung customer kasi malaki daw ginastos. Ang maganda gawin, siya bibili ng parts sa labas. Siya pabilhin ko, dalhin dito, ikabit na lang para walang daldal. Okay, peace out.